Isang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay June 18, 2025, Miyerkules ng ika-11 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, chapter 9, verses 6 to 11. Mga kapatid, tandaan ninyo ito. Ang naghasik ng kakaunti ay mag-aani ng kakaunti, at ang naghasik naman ng marami ay mag-aani ng marami. Ang bawat isa ay dapat magbigay ayon sa sariling pasya, maluwag sa loob at di napipilitan lamang, sapagkat ang ibig ng Diyos ay kusang pagkakaloob. Magagawa ng Diyos na pasaganain kayo sa lahat ng bagay, higit pa sa inyong pangangailangan, upang may magamit kayo sa pagkakawang gawa. Gaya nga ng sinasabi ng kasulatan, siya'y namudmod sa mga dukha, walang hanggan ang kanyang kabutihan. Ang Diyos na nagbibigay ng binhing ihahasik at tinapay na makakain, ang siya ring magbibigay sa inyo ng binhi at magpapalago nito upang mamunga ng sagana ang inyong kabutihang loob. Pasasaganain niya kayo sa lahat ng bagay para lalo kayong makatulong sa marami. Sa gayoy, dadami ang magpapasalamat sa Diyos dahil sa inyong pagtulong na dadalhin ko sa kanila. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Nagpapatuloy po tayo dito sa bahaging ito ng sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, kung saan ay kanyang pinapaunawa sa atin ang mapapala ng isang taong mapagkawang gawa, ng isang taong generous, ng isang taong mapagbigay. Maganda po ito, no? Kung babasahin mo lang ng mabuti, dahan-dahanin mo, mauunawaan mo mismo kung ano ang sinasabi dito. Kasi, di ba, para bang lagi natin sinasabi yung wala, mahirap lang tayo. Pero kung titingnan lang natin, no? Sabi nga kasi, maganda po yung mga bahagi dito. Magagawa ng Diyos na pasaganain kayo sa lahat ng bagay, higit pa sa inyong pangangailangan, para may magamit kayo sa pagkakawang gawa. Di ba yung Lahat po naman ay binibigyan ng Diyos, no? Siyempre, merong iba base sa pamantayan natin ay talagang mas higit yung mayroon sila. Kasi ang tawag na natin, mayaman sila dahil ikaw ay nakikita mong wala ka, kaya mahirap ang tingin mo, no? Pero maganda dito, no, na sabi nga din sa dulong bahagi, pasasaganain niya kayo sa lahat ng bagay para lalo kayong makatulong sa marami. Yeah, parang ang ganda po na mapagnilayan ng mas malalim ito. Kasi kung anong inihasik natin, sabi nga, ano, kung kaunti ang inihasik mo, kakaunti lang din ang aanihin mo. Pero naisip ko lang po, no, na sa sitwasyon ngayon, kasi simula lang ng klase, matapos nating marinig nung nakalipas na buwan o kung ano pa ang mga issue natin sa mga lingkod bayan, sa gobyerno, bilyon-bilyon po, no? Bilyon-bilyon ang hinahanap, nawawala, nalustay, na tinatawag ng mga confidential fund. Tapos ngayon, naririnig natin, napakaraming classroom ang yung kakulangan sa classroom ay talagang matindi. No, hindi sumasapat. Pero ang dami nating winaldas na pera, ang dami nating inaksaya at sinayang. Tapos ngayon namomroblema tayo dahil pasukan na, maraming estudyante ang walang, ang sira ang eskwelahan, walang pasilidad, walang mga comfort room, walang libro, walang upuan. Kaya kung titingnan mo at pag nilayan mo itong pagbasang ito, bakit nagkaroon ng kakulangan? Kasi marami talaga yung tao na naging sakim o ganid sa kayamanan na kung maintindihan mo bakit kayo biniyayaan ng higit, bakit tayo binibigyan ng Diyos. Hindi ito para sa sarili lang. Kaya nga yung purpose, di ba, ang sabi, pasasaganain kayo ng Diyos nang sa ganon, may magamit kayo sa pagkakawang gawa. So pinasasagana tayo ng Diyos, hindi para sa sarili lang natin. Kasi kung tutuusin, no, halimbawa lang po, no, sa mga may kaya, sa mga tinuturing natin na billionaire na kahit sa bansa man lang natin, di ba? Pero sila pa yung kuripot, sila yung may mga businesses, pero sila yung minsan talagang saktong minimum lang ang kanilang pasweldo. Kasi gusto nilang yumaman pa ng yumaman, maging number 1 billionaire na sa listahan ng Pilipinas, ng iba't ibang bansa. Pero yun nga, Gaano ba natin naiintindihan na ang mga biyayang binibigay sa atin ay binigay niya para maranasan natin na yung saya at sarap na nakakatulong tayo at nakakapagbahagi tayo ng biyaya ng Diyos. Ang biyaya na meron tayo, galing yan sa Diyos. Hindi yan galing sa atin, kundi galing sa Diyos na napakabuti para bigyan tayo ng higit pa sa ating pangangailangan. So sana po mga kapatid, pagnilayan natin ulit, no, ang pagbasa natin sa araw na ito at nawa ay mas maging malawak din tayo, no, sa pag-unawa natin sa paano nga ba magbigay at bakit nga ba tayo kinakailangan magbigay o magkawang gawa. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.